Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa isang taimtim at makapangyarihang panalangin. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa gabing ito, ako ay lumalapit sa iyong presensya ng may buong pagpapakumbaba. Salamat po sa buong araw na lumipas, sa mga biyaya, sa mga pagsubok na nagturo sa akin ng pagtitiwala, at sa iyong hindi nagbabagong pag-ibig. Panginoon, linisin mo po ang aking puso at isipan. Anumang kasalanan na aking nagawa sa salita, sa gawa, sa pag-iisip at sa damdamin, patawarin mo po ako. Nais kong matulog na may malinis na konsensya at may kapayapaang nagmumula sa iyo. Itinatagubilin ko po sa iyo ang aking sarili ngayong gabi. Takpan mo ako ng iyong banal na dugo, O Jesus, at ilayo mo ako sa lahat ng panganib, masamang panaginip, o anumang gawa ng kaaway. Maging ang aking buong sambahayan ay iyong balutin ng iyong proteksyon. Punuin mo po ang aking puso ng kapayapaan. Kung ako man ay may dinadalang bigat, kabiguan o pag-aalala, hinihiling ko po na palitan mo ito ng kapanatagan at pagtitiwala sa iyong plano. Alam kong sa iyo ako ligtas. Itinataas ko rin po ang aking mga mahal sa buhay. Pagpalain mo po sila, gabayan at ingatan sa kanilang pagtulog. Dalangin ko rin po ang mga may sakit, ang mga nawawala ng pag-asa, ang mga nasa malalayong lugar, ipadama mo po ang iyong presensya sa kanila ngayong gabi. Panginoon, habang ako'y natutulog, Ikaw ang maging bantay. Puspusin mo ako ng kapayapaan, panaginip na mula sa iyo, at bagong lakas para sa panibagong araw bukas. Ang lahat ng ito ay itinataas ko sa pangalan ni Jesus na iyong anak, na aming Panginoon at tagapagligtas, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.